Ako po si Marvin, taga Maynila. Hindi ko alam kung tama bang isulat ko ito at ipadala sa inyo, pero pakiramdam ko kailangan ko ng makikinig. Hanggang ngayon kasi, kahit ilang buwan na ang lumipas, hindi pa rin ako makatulog ng maayos. May mga gabing gigising ako ng biglaan, pawis na pawis, at pakiramdam ko may nakatayo sa gilid ng kama ko. Hindi ako madalas naniniwala sa mga pamahiin o kwento ng kababalaghan. Lumaki akong puro siyensya ang paniniwala at lahat ng bagay may paliwanag. Pero yung naranasan ko sa isang baryo sa Batangas, hindi ko kayang ipaliwanag kahit anong paliwanag pa ang subukan kong ibigay. Nagsimula ang lahat noong imbitahan kami ng pamilya ng nanay ko na pumunta sa probinsya. May pista raw sa baryo nila, taon-taon daw ito, at dahil matagal na kaming hindi nakakadalo, napilit kaming pumunta. Masaya yun, sabi ng pinsan kong si Rodel sa telepono. Hindi lang basta pista, tradisyon yun dito. Pag di ka dumalo, parang nilampasan mo ang isang bahagi ng pagkatao mo. Napailing lang ako noon. Hindi ako fan ng mga fiesta. Para sa akin, magastos at nakakapagod. Pero dahil si nanay mismo ang nagpilit, wala akong nagawa. Dumating kami bandang hapon. Makitid ang kalsadang dinaanan ng jeep na sinakyan namin. Sa magkabilang gilid, puro palayan at kakahuyan. Sa malayo, tanaw ko ang matandang simbahan na gawa sa bato, kulay itim na parang luma pang panahon ng Kastila. Pagbaba namin, sinalubong agad kami ng mga kamag-anak. Masaya silang lahat, pero hindi ko maiwasang mapansin ang mga mata nila. Kahit nakangiti, may lungkot, may bigat. Parang may tinatago silang hindi pwedeng banggitin. Pagdaan namin sa mga bahay, napansin ko ang mga kandilang nakasindi sa bawat bintana. Lahat, walang patid ang liwanag. Tinanong ko si nanay kung bakit. Umiling lang siya. Tradisyon lang yan, anak. Basta bukas na lang, ipapaliwanag ko. Sa gabi, nagsimula ang kasiyahan. Sa plaza, may banda. May mga karito ng pagkain, mga bata tumatakbo, mga kabataan sumasayaw. Sa unang tingin, normal. Masaya. Pero habang tumatagal, mas lalo kong napapansin ang kakaiba. Lahat ng pagkain puro malagkit. Kakanin, suman, bibingka. Sa ibabaw ng mga kakanin, may patak ng kulay pula. Ang mga matatanda, nakaitim lahat. Para bang may lamay, hindi pista. At tuwing tumutunog ang kampana ng simbahan, biglang tatahimik ang lahat, sabay-sabay silang nakatingin sa altar sa gitna ng plaza. Tinignan ko yon. Malaking altar, natatakpan ng puting kumot. Parang may tinatago sa ilalim. Tinanong ko si Rodel. Anong meron dyan? Ngumiti siya ng tipid. Bukas na hating gabi, malalaman mo.
Habang naglalakad ako sa paligid, may naririnig akong mga bulong. Hindi ko alam kung sino, pero galing sa mga nakatatanda. May bago na naman. Makakaraos ulit tayo ngayong taon. Sana hindi mangulit. Parang ako ang tinutukoy nila. Pero hindi ko na pinansin. Sinabi ko sa sarili ko, baka pagod lang ako sa biyahe. Eksaktong alas nuwebe ng gabi, tumunog ang kampana ng simbahan. Tatlong beses. Bong. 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 At sa oras na yon, tumigil ang lahat ng tao. Parang na-freeze ang buong plaza. Wala nang kumikilos. Lahat nakayuko. Lahat nakapikit. Ako lang ang nakadilat. Ako lang ang nakatayo. At ako lang ang nakakita kung paano gumalaw ang kumot sa ibabaw ng altar. Parang may humihinga sa ilalim. Mabigat. Malalim. Nang matapos ang kampana, biglang nagbalik ang kasiyahan. Parang walang nangyari. Tumugtog ulit ang banda, sumayaw ulit ang mga tao, kumain ulit ang lahat. Pero ako, hindi ko na magawang ngumiti. Sa paningin ko, sa bawat tao sa paligid, may nakikita akong bakas ng takot. At alam kong hindi iyon simpleng pista. Bago ako nakatulog, narinig ko ang isang tinig mula sa labas ng bahay ng pinsan ko. Mahina, parang bulong na galing sa kakahuyan. Isa na namang gabi bukas, isa na lang i. Napatakip ako ng tenga. Pero kahit anong gawin ko, paulit-ulit kong naririnig iyon hanggang sa makatulog ako. Kinabukasan, parang walang nangyari. Pagbangon ko, masigla na naman ang mga tao. Nasa kalsada na ang mga tindero ng kakanin, may palaro sa mga bata, at sa plazang pinuntahan namin kagabi, mas marami ng tao. Pero ako, hindi nawala sa isip ko ang nakita kong gumalaw na kumot sa altar. Hindi ka nakatulog, no? Tanong ni Rodel habang nagkakape. Napatingin ako sa kanya. Narinig mo rin ba? Ang alin? Yung mga bulong kagabi. Hindi siya agad sumagot. Nilingon niya muna ang paligid. Siguraduhin daw na walang nakikinig. Saka siya yumuko. Marvin, wag ka nang masyadong makulit. May mga bagay na mas mabuting wag nang tanungin. Tumigil ang usapan doon. Pero lalo lang akong kinabahan. Umaga, sinubukan kong maglibot. Gusto ko lang makita kung normal nga ba ang lahat o ako lang ang nag-isip. Habang naglalakad, napansin ko ang kakaibang pattern ng mga bahay. Sa bawat bakuran, may nakabaon na bote sa lupa. May lamang kulay pula, parang dugo. Nakatusok sa ibabaw ang dahon ng saging na nakapilipit. Lumapit ako sa isang matandang babae. Lola, para saan po yan? Tumingin siya sa akin na parang gulat. Hindi ka taga rito, no? Bisita lang po.
Huminga siya ng malalim. Iyan ang panangga. Para hindi siya pumasok sa bahay. Siya. Sino po? Tanong ko ulit. Pero biglang may dumating na isa pang matanda. Hinila siya palayo. Huwag kang makipag-usap. Hindi dapat ipinaliwanag. Iniwan nila akong nakatayo. Nanginginig ang kamay ko habang nakatingin sa mga boteng nakabaon. Hapon, nagpunta kami sa simbahan. Lahat ng tao, halos obligado, pumupunta roon para magdasal. Sa harap ng altar, nakatayo pa rin ang malaking estruktura na natatakpan ng kumot. Mas malapitan, mas ramdam ko ang bigat nito. Hindi ko maintindihan kung bakit parang ang dami kong naririnig na ungol mula sa ilalim. Lumapit ako kay nanay. Ma, ano ba talaga yan? Tinapik niya lang ako. Anak, huwag ka nang magtanong. Bukas na lang kapag handa ka. Pagdating ng gabi, mas masaya ang paligid. May mga sayawan, may mga palaro, at kahit saan ka lumingon, may kandila at musika. Pero ramdam ko, hindi ito ordinaryong kasayahan. Parang tinatakpan lang ng tawanan ang isang bagay na mas nakakatakot. Alas onse, pinauwi na lahat ng mga bata. Ang natira lang ay mga matatanda at piling kabataan, kasama ako. Si Rodel, seryoso ang mukha. Basta, Marvin, anuman ang makita mo, huwag kang lalapit. Huwag kang gagalaw. At higit sa lahat, huwag kang titingin sa mga mata niya. Lalong bumilis ang tibok ng puso ko. Sino? Malalaman mo mamaya. Eksaktong alas dose ng gabi, tumunog ulit ang kampana. Bong. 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 Tahimik ang lahat. Parang pati hangin tumigil. Lumapit ang tatlong lalaking nakaitim sa altar. Dahan-dahan nilang inalis ang puting kumot. At doon ko nakita. Isang malaking estatwa. O akala ko estatwa. Babae, nakasuot ng baro't saya, mahaba ang buhok, at may piring ang mata. Pero ang balat niya hindi parang kahoy. Hindi rin bato. Kulay abo, parang tunay na balat na natuyo. Ang bibig niya nakabuka. At mula doon may lumalabas na mahabang ungol. Hindi tunog ng estatwa. Tunog ng buhay na nilalang. Napalunok ako. Rodel, tao ba yan? Hindi siya sumagot. Isa-isang lumapit ang matatanda, may hawak na plato ng kakanin na may patak ng dugo sa ibabaw. Inilalagay nila iyon sa paanan ng nilalang. Pagdating ng ikatlong plato, biglang gumalaw ang bibig ng estatwa. Kinain niya ang kakanin. Narinig kong marami sa paligid nagsimulang umusal ng dasal. Pero hindi dasal na gaya ng sa simbahan. Parang orasyon.
Malalim, hindi ko maintindihan. Lumapit sa akin si nanay. Anak, huwag kang titingin sa kanya. Pumikit ka na. Pero hindi ko magawa. Parang may humihila sa paningin ko. At doon ko siya nakita. Dahan-dahan niyang inalis ang piring. At sa ilalim hindi mata ng tao ang nakita ko. Puti lahat, parang mata ng patay. Pero gumagalaw, nagliliyab, nakatitig diretso sa akin. Isa, bulong ng boses sa isip ko. Napalunok ako. Ano raw? Marvin, sigaw ni Rodel. Huwag kang sumagot. Pero huli na. Narinig ko ulit sa isip ko. Isa, ikaw ang isa. Biglang dumilim ang paligid. Kahit nasa gitna ako ng plaza, wala na akong nakikita kundi siya. Ang nilalang sa altar. Nakatayo na siya ngayon, hindi na estatwa. Lumapit siya sa akin. Dahan-dahan, parang dumudulas ang katawan niya sa ere. Gusto kong tumakbo pero hindi ko magawa. Nakapako ang mga paa ko. Itinaas niya ang kamay niya, mahaba at payat, parang buto na may balat. Hinawakan niya ang balikat ko. Sobrang lamig. Sobrang bigat. Sobrang sakit. At sa oras na yon, narinig ko ang lahat ng tao sumisigaw ng sabay-sabay. L A. L A siya. At doon, bago pa man tuluyang madampi ng nilalang ang leeg ko, biglang nagdilim ang lahat. Nawalan ako ng malay. Nagising ako na pawis na pawis. Akala ko panaginip lang lahat. Pero ang damit ko basa at ang paligid ko hindi sa bahay. Nasa sahig ako ng lumang silid sa tabi ng plaza. Amoy insenso, amoy kandila, at may abo sa paligid. Gising na siya, rinig kong bulong ng isang matandang babae. Pagtingin ko sa gilid, andun si Rodel at nanay, parehong mukhang pagod at takot. Anak, halos mangiyak-ngiyak si nanay. Pasensya ka na, hindi ka dapat nadamay. Hindi ko alam kung anong ibig niyang sabihin. Pero ang unang pumasok sa isip ko, hindi panaginip. Totoo ang lahat. Pag-uwi namin, napansin kong may marka sa balikat ko. Eksaktong sa lugar kung saan ako hinawakan ng nilalang. Kulay itim, parang paso na hugis kamay. Tinakpan ko ng damit pero ramdam ko yung init, parang nagbabaon sa laman. Nanay, sabi ko, ano ba talaga yun kagabi? Tao ba yun? Hindi niya ako sinagot. Pero si Rodel lumapit sa akin, bulong niya. Marvin, hindi tao yun. Hindi rin estatwa. Siya ang bantay ng baryo. Kwento ni Rodel habang naglalakad kami pauwi, nakayuko siya. Kada taon, nag-aalay ang baryo para manatiling ligtas. Pero hindi lahat nakakaligtas sa tingin niya. Kapag pinili ka ng mga mata niya, eh, Natigilan siya. Ano? Ano mangyayari? Tanong ko. Hindi ko masabi pero Marvin, iwasan mong mag-isa sa gabi. Huwag kang lalayo sa ilaw. At higit sa lahat, huwag kang tatanggap ng tawag. Napakunot noo ako. Tawag? Tumango siya. Kapag narinig mo ang pangalan mo, lalo na kung galing sa puntod. Kinagabihan, akala ko makakatulog na ako. Pero habang nakahiga, ramdam ko yung bigat sa dibdib ko. Parang may nakaupo sa ibabaw ko. Hindi ako makagalaw. Pagmulat ko ng mata, may anino sa sulok ng kwarto. Babaeng mahaba ang buhok, nakatalikod. Dahan-dahan siyang lumingon. At doon ko nakita yung parehong mata kagabi. Puti. Walang itim. Bigla niyang binuka ang bibig. At narinig ko malinaw na malinaw. Marvin. Putangina, napasigaw ako sabay bangon. Nawala ang babae. Pero ang marka sa balikat ko mas lumaki. Parang may ugat na kumakalat papunta sa leeg ko. Tumakbo ako palabas ng kwarto, halos mabaliw. Pagdating ko sa sala, andun si nanay at si Rodel, parehong gulat. Anak, ano nangyayari? Siya. Nandito siya sa loob. Nakita ko siya. Pero nang sinilip nila yung kwarto, wala raw tao. Kinabukasan, may kumalat na chismis sa baryo. May tatlong tao raw na biglang nagkasakit matapos ang pista. Lahat may itim na marka sa katawan, gaya ng akin. Nakiusap si nanay na wag akong lumabas. Pero naririnig ko ang mga kapitbahay, bulong-bulungan. Pinili siya eh. Isa siya sa mga susunod di. Hindi natatagal eh. Para akong nilulunod ng sariling takot. Isang gabi, habang sinusubukan kong matulog, narinig ko ulit yung boses. Hindi na sa loob ng kwarto. Ngayon, mula sa labas. Marvin. Mas malakas. Mas malinaw. Marvin, halika. Napatingin ako sa bintana. At doon, sa malayo, kita ko ang liwanag ng mga kandila sa sementeryo. Gumagalaw. Parang may nag-aanyaya. Nagtakip ako ng unan sa tenga ko, nanginginig. Pero kahit anong gawin ko, hindi tumigil yung boses. Dito ka na, dito ka na sa amin. At doon ko napagtanto. Hindi lang pala ako pinili. Binubuksan niya na ang daan papunta sa puntod. At baka hindi na ako makabalik. Hindi na ako makatulog mula ng gabi na marinig ko ang tinig mula sa sementeryo. Kahit anong gawin ko, magtakip ng unan, magtakip ng kumot, maglagay ng earphones, dumidiretso pa rin sa tenga ko yung boses. Marvin, dito ka na. Mas lumalakas siya gabi-gabi. Parang palapit ng palapit.
Si nanay, halos lumuha na sa pag-aalala. Sabi niya, huwag akong lalabas. Sabi ni Rodel, huwag daw akong titingin kahit anong mangyari. Pero paano ka iiwas kung mismong pangalan mo ang tinatawag? Kinabukasan, dinala nila ako sa simbahan. Pinaupo ako sa harap ng pari. Matanda na siya, payat, at nanginginig ang kamay habang nakatingin sa marka sa balikat ko. Pinili ka, bulong niya. Hindi na natin ito mapipigilan. Pero baka mapabagal. Kumuha siya ng langis, ipinahid sa marka. Sandali akong nakaramdam ng ginhawa. Pero ilang segundo lang, mas lalo pang umitim ang balat ko, parang sinusunog mula sa loob. Hindi siya natutuwa, sabi ng pari, pawis na pawis. Hindi siya dapat nagambala, pero nakatingin ka. Kaya ngayon hahanapin ka niya. Kinagabihan, alas dose. Tumunog ulit ang kampana. Tahimik ang lahat. Wala nang kasiyahan gaya ng una. Wala nang banda, wala nang sayawan. Ang mga tao nasa loob ng bahay, nakalock ang mga pinto. Ako lang ang gising. Kasi naririnig ko na naman siya. Marvin, halika niyo. Sa una, mahina. Pero habang tumatagal, mas malakas. Mas buo. At hanggang sa isang iglap, parang hindi na siya boses lang. Naririnig na rin ng mga kapitbahay. Marvin! Sino yan? Sigaw ni Aling Petra mula sa kabilang bahay. Bakit parang nasa sementeryo ang tawag, sabi ni Mang Rudy. Lahat sila gising. Lahat sila nakikinig. At lahat sila takot. Hindi ko namalayang bumangon ako. Parang may humihila sa katawan ko. Lahat ng utos ng utak ko, tumigil ka, huwag kang lumabas, hindi ko na kaya. Pagbukas ko ng pinto, malamig na malamig ang hangin. Ang liwanag ng mga kandila mula sa sementeryo, kumikislap sa dilim. Narinig ko ang sigaw ni nanay. Anak! Huwag kang aalis! Naramdaman kong hinila ako ni Rodel, pero napigtas niya rin ako. Parang ako'y isang manikang may sariling lakad. Dahan-dahan akong tumatawid ng kalsada, papunta sa sementeryo. Pagdating ko, lahat ng kandila nagliyab ng sabay-sabay. Ang bawat puntod may anino. Parang may mga tao na nakatayo sa ibabaw ng mga libingan, nakatingin sa akin. At doon, sa gitna, nakita ko siya. Yung nilalang mula sa altar. Hindi na estatwa. Hindi na mahaba ang saya. Ngayon, nakahubad siya. Payat na payat, butot balat, mahaba ang mga daliri. At yung mata niya puti, nagliliyab diretso sa akin.
Sumama ka na ni. Narinig ko ulit. Hindi lang sa tenga ko. Ngayon, buong sementeryo, umaalingawngaw ang boses niya. Nakita ko ang mga tao sa paligid ng sementeryo. Mga kapitbahay, mga kamag-anak, pati si nanay at si Rodel. Lahat sila nakatingin. Lahat sila umiiyak. Huwag po, sigaw nila. Huwag siya. Pero hindi sila makalapit. Para bang may pader na humaharang sa kanila. At ako, unti-unti nang nilalapitan ng nilalang. Hinawakan niya ulit ang balikat ko. Yung kamay niya malamig, parang yelo, pero mabigat na parang bakal. Nanginginig ako. Hindi ako makasigaw. Hindi ako makagalaw. At sa puntong iyon, narinig kong sabay-sabay nagdasal ang buong baryo. Hindi Ama Namin. Hindi Aba Ginoong Maria. Isang orasyon. Malalim. Tuloy-tuloy. At biglang yumanig ang lupa. Nabitawan niya ako. Naramdaman kong gumaan ang katawan ko. Biglang lumiwanag ang paligid at sa isang iglap, nakabalik na ako sa loob ng bahay namin. Hindi ko alam paano. Basta nagising na lang akong nakahandusay sa sala, yakap-yakap ni nanay, umiiyak siya ng husto. Anak, salamat sa Diyos, niyo. Pero alam kong hindi iyon ang Diyos. Alam kong hindi iyon pagtatapos. Pagbalik namin sa Maynila, akala ko tapos na. Pero hindi. Kada hating gabi, alas dose eksakto, naririnig ko pa rin siya. Minsan sa labas ng bintana. Minsan sa ilalim ng kama. Marvin. Isa ka sa amin. At mas masakit minsan pati mga kapitbahay namin sa Maynila naririnig na rin. May kumatok na sa pinto nila, may nagsabi raw ng pangalan ko. Ligtas ako. Pero dala ko na ang pista. At alam kong darating ang oras na hindi na ako makakatakas.